Hindi na kuryente dahil
Mo makita mo. Pinaalis na yung delikado na wire. Ano po yung mas delikado pa din. Sandali lang po, mga kabisbok. Oh, ayos na mga idol, mga ka-Facebook. Tapos na ang finish.
Isa lang to.
Lalagyan na ng electrician tape. Kaya pala nilalagyan yan para hindi yan mamamaak. Ano, na? Ganyan, no, na?
Hindi na kuryente, mga ka-Facebook.
Sobrang talaga.
Hindi, tagal ako hindi nakahawak nito, mga ka-Facebook. Yan naman. Ito, kita na.
Ito ba to? Ito?
Yan. Live na yan, mga ka-Facebook.
Balaan na ron. Hindi na paano mo na?
Ah, Facebook ko live yan.
Oh?
Pero hindi na kuryente.
Hindi na makakagulat talaga ang galing niya.
Ayun mo dito.
Mga siya.
Gapon dito wala.
Live.
Wala ko. Takot lang mo.
Gusto lang yung mo, pick up.
Oh, ito yung tester namin.
Pero hindi ito pwede paglaruan, mga ka-Facebook.
Ah, hindi ito biro.
Para lang ito sa mga professional. Pag hindi mo alam yung ang ano ng kuryente, huwag na lang subukan, baka masisira yung buhay mo. Tulad nito. Ito. Hindi na kuryente dahil alam natin.
Tinatandog niya yung
Dahil alam natin yung ano ng kuryente.
Ang live ba? Ang live.
Sa baka
Ito, live na ito pero hindi siya nangunguryente dahil alam natin na hindi siya nangunguryente.
Sa hindi pa nakakaalam diyan
Tatabunan na natin. Tatabunan. Lagyan natin ng insulator, mga ka-Facebook ha.
Sa mga hindi nakakaalam diyan, tinatabunan yan.
Yan, nakita na ninyo ha. Nakita na ninyo.
Oh, tinatabunan yan ng electrical tape para hindi yan.
Live na yan. Wala, hindi ko na dala yung ano namin eh. Tester, test lamp para nakita nyo na live talaga. Pero kita mo.
Live yun po yan, guys. Ito po yung
Ito, patungo ito ng ano, poste.
Tungo doon.
Sa poste na ito, wala itong breaker doon.
Diyan. Yan po, oh, yan na wire. Oh.
Live na ito.
Live na yan. Diyan po dumadaloy ang kuryente patungo sa tinataod niya na wire.
Marami daw pogi sa mundo. Bakit? Marami ba ako?
<laughs> Tinatabunan yung tawag yung nasa kuan para hindi po yan mababasa at hindi yan mangunguryente. Shout out dyan. <laughs> Oh. Inaayo niya talaga pag electrical kasi
Correctionan mo next. Main supply na, mga ka-Facebook ha.
Oh, ito po yung main supply.
Galing ito ng kuryente poste.
Oh, yan, naubos na yun. Oh, na finished product.
Basta to.
Oh, sa gusto, sino gusto magpataod ng kuryente diyan?
Malagay.
Lagay, bastos.
<laughs>
Bakit? Marami ba ako?
Oh, natapos na ang ginagawa namin.
Tapos ng ito. Yan.
So sino gusto dyan magpapakuryente?
Kayo na susunod.
Oh, kayo na susunod, mag-PM lang kayo sa aming manager at ibibigay nyo lang sa akin ang bayad at goods na tayo. Okay. Oh, pasok tayo. Oh, ayan na po yung mga orange-orange na.
Let's see the proof.
Kisito. Testing na po tayo, mga ka-Facebook.
Oh.
Iyap sa lang ako dali.
Ito po yung main breaker.
Baka sasabog.
Ito na po yung pinakahihintay natin at hinuhulat.
Check natin yung ilaw, yun oh.
Oh, check natin yung ilaw. Di ba?
Ayan, Ano na?
Sumisiga talaga.
Hindi mapapalo.
Bakit? Marami ba ako?
Mapamatay.
Oh, di ba?
Yan, goods na, mga ka-Facebook.
Basta Oh, goods.
Goods na goods. Ito. Oh. Ay na.
Oh.
Natin.
Ah.
Okay.
Di ba? Umilaw kasi may kuryente.
Bye-bye na, mga ka-Facebook.
Oh.
Sunod.
For today's video na. Bye-bye.